Hello, this is Coach Tim, team founder po ng Team Motivators, at meron po tayong magandang topic ngayon. Ito nga po, pag-uusapan natin ang dalawang versions of may subscription kasi. Ayan, saan ka ba? Ikaw ba yung nasa kaliwa o ikaw ba yung nasa kanan? Yung kaliwa na may resulta, yung kanan na wala. So, pag-usapan po natin yan at bakit nga ba maganda si Seacrest na gawing subscription or i-keep ang subscription. Kasi sigurado ko kung bago pa lang po kayo dito sa business na to, uh, baka mainip ka sa resulta or may nabulong, may nagbulong sa'yo na wag, wag mag-subscribe. Okay, marami po kasi mga rason yan, okay? But the truth is, kung kayo po ay nabulungan na wag ituloy ang subscription kay Seacrest dahil may subscription kasi, well, mag-isip ka, okay? Dalawa, mag-isip ka, dalawang beses, tatlo, sampung beses, pag-isipan mo. Alam mo kung bakit? Kasi lahat ng negosyo merong subscriptions. Iba't iba lang ang tawag. Kunwari sa traditional networking, may subscription sila, ang tawag sa kanila maintenance. Product maintenance, quota, point maintenance, yan, okay? So meron din po yan. Even sa mga platforms na in-offer sa'yo, may subscription din yan. Ang tawag naman po ay contract. ninety-day contract, thirty-day contract, sixty days, may one year. So it's, it, it depende, okay? So may mga contracts din po yan. Kahit sa traditional businesses, meron din pong mga subscriptions yan. Iba lang din ang tawag. Ang tawag naman sa kanila ay monthly due. For example, tubig, kuryente, uh, restock ng products, no, replenish ng stocks para kumita ka. So, kanya-kanyang version po yan ng subscription. <laughs> Okay, baka hindi nyo lang po kasi naiisip eh. So, dito kay Seacrest, ano ba maganda dito kay Seacrest? Well, unang-una sa lahat, mura lang kasi yung subscription dito. For, for, for as low as four hundred ninety-eight pesos, okay ka na. Diba? Monthly mo lang gagawin to at you can just make, just make your payment on time. So just be responsible. Kasi kung gusto mo maging payaman, dapat maging responsible ka talaga kahit sa due date mo man lang. Alright? So ito po ang ituturo ko sa inyo. Hindi ko masyado patatagalin tong video na to para makarelax ka na din. So dito kay Seacrest kasi, hindi po problema ang subscription. Okay? Hindi po siya problema. Bakit? Seacrest is your answered prayer. Your all-in-one plan for only four hundred ninety-eight pesos per month. Anong all-in-one plan, Coach Tim? All-in-one plan, kunwari wala kang insurance, wala kang memorial, wala kang educational plan, wala ka ding ano, health plan, wala kang kahit anong plan dyan. Kumbaga, singaw ka lang sa mundo. <laughs> Okay? At least itong si Seacrest, pwede kang matulungan, okay, sa murang halaga. Kasi Malamang kaya hindi mo ma-afford magkaroon ng memorial plan, ng insurance, ng educational plan dahil mahal, mabigat. Tama? So ito po, four hundred ninety-eight pesos lang po per month. Okay? Ipapakita ko sa iyo kung paano ka kikita dito at paano mo magiging, uh, paano maging hindi problema ang subscription kay Seacrest. So meron tayong tinatawag na weekly fast start. Okay? Ito po yung kilala sa referral bonus. So every time na may mapapasok ka, pag-usapan na lang natin ang standard entry. Ah. Standard entry, yung two nine nine six. Balikan mo na lang yung video ko para maintindihan mo kung ano ba tong two nine nine six at ano bang kasama dito. Pag-usapan lang natin kung paano ka ba kikita dito at hindi mo magiging problema ang monthly subscription. So dito sa weekly fast start natin, unlimited po ito. Walang, wala kang makikitang pairing dito, walang flash out, no points waiting, and this is paid every next Thursday. So weekly, ibibigay sa iyo ito ni Seacrest. At meron tayong tinatawag na rank. Okay, so promotion, kumbaga sa trabaho, pag masipag ka, napopromote ka. At syempre, habang napopromote ka, lumalaki yung income mo. Okay, make sense po ba? Alright, make sense ha. So, meron po ditong rank. Pagpasok mo pa lang kay Seacrest, ang tawag na kagad sa'yo, director. Okay? So, sa director, kapag meron kang nare-refer, meron kang napapasubscribe na direct mo, may kita ka dyan na seven hundred fifty pesos. Unlimited po ito ha. First level ang tawag dyan. Sa lahat na madidirect mo, first level mo yan. So, seven fifty. The question is, Coach Tim, gusto ko rin kumita sa second level ko. Paano ba yun? Ibig sabihin ng second level, yung direct ng direct mo. So, ang kailangan mo lang gawin, ma-promote ka to senior director. Madali lang ma-promote to senior director. Dalawang direct lang po na mag-a-avail ng standard entry at senior director ka na. So, pwede ka nang kumita ng two hundred forty-nine pesos sa lahat ng papasok sa second level mo. Okay? Ibig sabihin, kung yung nakuha mong leader or kung nakuha, yung nakuha mong direct ay masipag, dapat mauna ka mag-senior director para lahat ng makukuha niya may two hundred forty-nine pesos ka. Unlimited po yan. No flash out po yan. Okay? The next rank is the executive director. Sampung direct ang kailangan mo dito. Kung hindi mo kaya yung sampu, walang problema. Tatlong separate senior directors lang po ang kailangan nyo na may twenty active members sa ilalim mo. Okay? So, pag ikaw po ay maging executive director, may kita ka na na one hundred twenty-four pesos sa lahat ng papasok sa third at fourth level mo. Okay? The next rank is the national director. thirty directs naman po or three separate executive directors with one hundred active members. So optional. Kung kaya mo mag thirty direct, mas maganda. Kung hindi, okay lang po. Tatlo lang po ang kailangan nyo na maging executive directors at dapat may one hundred active members ka sa ilalim. Pag maging ex-, pag maging national director ka, may kita ka na naman na one hundred twenty-four pesos each sa lahat ng papasok sa fifth at sixth level mo. The next one is the corporate director.
one hundred direct po ito. So medyo ma-, medyo matrabaho. Pero okay lang. Kung wala kang makukuha one hundred direct, tatlo lang po ulit. Tatlong separate national directors with five hundred active members sa ilalim mo. At kapag ikaw po ay corporate director, may kita ka na one hundred twenty-four pesos from your seventh to eighth level members. Okay? And the last one is the presidential director. Tatlong separate corporate directors lang po ito with two thousand five hundred active members. And you'll potentially earn one hundred twenty-four pesos from the ninth to your tenth level. So ibig sabihin, from first level to tenth level, makukuha mo ang bonus pag presidential director ka. Ang maganda dito, wala pong demotion. Basta nakasubscribe ka lang. So unlike sa trabaho, no, may magawa ka lang mali, ide-demote ka na. O, dito hindi. Basta nakasubscribe ka, makikip mo yung rank mo, yung promotion mo, okay? So dito, ang kailangan mo lang din gawin is to get three and help three. Ayan. So unlike sa trabaho, no, na kahit anong sipag mo, eh wala pa rin. Magkaparehas pa rin kayo ng sahod ng tamad mong katrabaho. So dito po hindi. Pag masipag ka, well paid ka dito kay Seacrest. Okay? So moving forward, ito po yung pwede mong kitain. So ipapakita ko na sa iyo yung figures ha. Hindi ako mga hype kasi hindi ko talaga trabaho yun. Hindi ko forte ang mga hype. Ang forte ko po ay mag-compute. So i-compute ko po sa inyo kung magkano ang makukuha mo kung gagawin nyo po itong strategy na to. Kasi ang strategies po talaga ang forte ko eh. So ito po papakita ko sa inyo. Sa bawat subscribers na magbabayad ng two nine nine six sa ilalim mo, may bonus ka. Duplication of three lang po ang kailangan nyo. So weekly, dapat mangyari to sa team mo. Okay? So ito po yung strategy nyo. So tatlo lang po ang kailangan mo. Yan lang po. Alright? Sa unang linggo mo dito kay Seacrest, tatlo lang talaga. two nine nine six, pwede mo ipanood tong video ko na to para maunawaan nila kung magkano ba pwede nilang kitain kung gagawin nila tong strategy na to. Okay? So seven fifty, bawat isa yan. Meron kang kita. seven fifty times three, that's two thousand two hundred fifty pesos. Ibig sabihin, kung ibebenta mo din yung products na kasama na libre, bawi mo na ang pinuhunan mong tatlong libo. At ang good news, senior director ka pa. So ibig sabihin, since senior director ka, kung magdi-direct yung tatlo mo, okay, makakuha sila ng subscribers nila, sabihin natin tigtatatlo din on your second week. So sila yung mga nasa second level. So since second level mo sila at senior director ka na, may kita ka pa dyan na two hundred forty-nine pesos each. So since nine sila, that's two thousand two hundred forty-one pesos. So bawi ka na? Bawing-bawi ka na. Okay? Second week mo pa lang yan dito kay Seacrest. Now, on your third week, Pag mag-duplicate, yan, yan nasa second level, naghanap ng tiga tatlo nila. Okay? Good news kasi executive director ka na. Kasi meron kang twenty-seven dyan eh, sa ilalim na yan. Eh twenty lang yung kailangan mo eh para ma-promote ka to executive director. Okay? So, syempre, since may, may certain number of people na babayaran dyan, okay, ibig sabihin, nineteen lang po yung babayaran sa'yo dyan ni Seacrest. Pero okay lang yun. May one hundred twenty-four ka pa rin dyan eh. So, sa third week mo, meron ka ng two thousand three hundred fifty-six pesos. Ibig sabihin, may pambayad ka na ng pang four months subscription mo dito kay Seacrest, di ba? Oh, hindi na problema ang monthly subscription. <laughs> Alright? So ngayon, ang mangyayari dito, yung mga nasa third level mo, kapag yan, naghanap ng tiga-tatlo nila, eto na po ang mangyayari. So sa fourth level mo, magkakaroon ka ng eighty-one subscribers, roughly around ha, kung tutuloy-tuloy, kung magtutuloy-tuloy ito at maghanap sila ng tatlo nila. So may one hundred twenty-four pesos ka pa dyan. one hundred twenty-four times eighty-one, that's ten thousand forty-four pesos. So ibig sabihin, sa unang buwan mo dito kay Seacrest, kumita ka na, may pambayad ka pa ng subscription mo for four months. Amazing, di ba? Kaya hindi problema ang subscription dito. Okay? Tuloy natin, hindi pa tayo tapos, hanggang tenth level yan eh. So national director ka na dito. Congratulations! Dahil more than one hundred subscribers na ang nasa ilalim mo. Alright? So since national director ka na, may kita ka pa hanggang fifth level mo. So kung may pumasok na two hundred forty-three subscribers sa fifth level, that's one hundred twenty-four pesos each. On your fifth week, meron ka ng thirty thousand one hundred thirty-two. Okay? Tuloy-tuloy natin. Sixth level, seven hundred twenty-nine subscribers. Kung kukuha ng tatlo, yun nasa fifth level mo, yung two hundred forty-three subscribers na yan. So sa isang linggo to ha, sa buong isang linggo, one hundred twenty-four one hundred twenty-four pesos each, meron kang ninety thousand three hundred ninety-six pesos. And congratulations, corporate director ka na. Kasi more than five hundred subscribers na ang nasa ilalim mo. So since corporate director ka, may seventh level ka na. At kapag mag, kapag nag-duplicate ang nasa sixth level ng tiga-tatlo na naman, alright, sa isang linggo, sa isang buong linggo, presidential director ka na. Okay? So meron ka ng more than two thousand five hundred subscribers niyan. I-multiply natin sa one hundred twenty-four, yung two thousand one hundred eighty-seven na pumasok sa seventh level, that's two hundred seventy-one Pesos. So guys, seventh level pa lang po yan. Eh since presidential director ka na, pwede ka kumita hanggang tenth level eh. So, so, so this, sa, sa presentation na to, hanggang eighth level na lang muna tayo. Kasi tingnan mo ha, sa eighth level mo, kung sa isang buong linggo ha, kahit isang buong buwan, sabihin na natin, o isang buong taon, may pumasok na six thousand five hundred sixty-one na subscribers. I-multiply mo yan sa one hundred twenty-four pesos. Ito ang makukuha mo, eight hundred thirteen thousand pesos. Kahit abutin pa yan ng isang taon, sulit na sulit na. Okay, so ganyan ka-powerful yung weekly fast start dito kay Seacrest na hindi mo siguro nakita dahil nainip ka o kaya dahil masyado kang tumingin sa gigil or nanggig-, nanggigigil ka na bumilis lumaki grupo mo, gawin mo to, ipakita mo to para alam po nila kung ano ba makukuha nila. Okay? So weekly fast start po yan ha. Weekly po yun. Ito naman po yung monthly. So since nagbabayad tayo ng monthly subscription na hindi na problema kapag gagawin mo yung weekly fast start, ito po ang kikitain natin. Kung gagawin natin yung duplication of three ulit. So meron po tayong tinatawag na two-month subscription plan. So kung magtutuloy-tuloy ang duplication of three every week, in two months time, may six digits ka na. Pakita ko sa'yo ha. Okay, sa unang linggo mo, yung tatlo mo ulit, alright? thirty-seven thirty-five kita mo dyan. Sa pangalawang linggo, may kita ka one forty-nine forty. Sa pangatlong linggo, meron kang kita four hundred eighty-five pesos. Sa pang-apat na linggo, sa first month mo kay Seacrest, may one four ninety-four ka na. Ibig sabihin, hindi na naman problema ang monthly subscription mo kasi may, pa, pa, may pambayad ka na for another two months. Oh, magkano na? So may six month subscription ka na, paid. Nang dahil lang sa sipag mo. Nang dahil lang sa gantong strategy. Okay? So tuloy-tuloy natin. Sa fifth week mo, may four thousand five hundred nineteen ka na. Sixth week, meron ka ng thirteen thousand. Seventh week, meron ka ng forty thousand pesos. At sa pangalawang buwan mo kay Seacrest, uh, more, most likely meron ka ng one hundred twenty-two thousand pesos. So take note, Presidential Director ka. Ibig sabihin sa, sa monthly subscription kasi natin, two by fifteen matrix ang ginagamit natin dito. Mamamaximize mo ang income mo, ang levels. Ibig sabihin hanggang fifteen levels. Pwede ka kumita up to eight hundred fifteen thousand pesos per month. Hindi ito overnight ha. Pwedeng abutin ng isang taon, dalawang taon, tatlong taon, at least meron kang six digits per month at hindi ka na mazizero. Lahat tayo hindi na mazizero. Magtuloy-tuloy lang po tayo sa subscription. Yun yung kagandahan ng subscription na binabayaran lang natin for only four hundred ninety-eight pesos per month. Kumpara sa traditional na networking, kumpara sa platforms, kumpara sa traditional businesses na masyadong magastos every month, ito po, four ninety-eight. Isama mo na yung shipping fee, mga six hundred pesos. Kasi nga po may free products pa, may, may free products pang kasama eh. Hindi mabigat. Okay, hindi mabigat. Lalo na kung iisipin mo to or kung titingnan mo tong generation matching bonus natin, okay? So, ang generation matching bonus, di ba may kita ka sa monthly subscription mo. Ito naman po, may kita ka sa monthly subscription ng five level generations mo. Hanggang sixty-six percent po ito. Ibig sabihin, kung babalikan natin yung duplication of three at ikaw po ay naka-standard entry, ito na lang po ha, standard entry na lang pag-usapan natin yung two nine nine six. Pag kayo po or lahat tayo kumikita na dito ng one hundred thousand pesos per month, okay? Again, hindi to overnight. Posible mga one, two, three years from now, lahat tayo mag one hundred thousand na per month sa monthly subscription natin. Kasi nga po, sinundan natin tong strategy na to, ito po ang pwede natin kitain. So, monthly income ng tatlo, three hundred K. Ang matching bonus mo dyan, fifty percent sa lahat ng direct mo. Okay? Income mo, one hundred fifty thousand. Alright? Ngayon, since ikaw po ay nag-presidential director, meron ka rin kita hanggang second level. Executive director po ito para sa mga second, uh, sa, sa lahat ng second level generation mo. Okay? Pwede ka kumita ng, uh, another percentage dyan. So assuming na lahat yan kumikita ng one hundred K per month, that's nine hundred thousand kasi nga po siyam sila. five percent ibibigay sa'yo ni Seacrest. So meron kang forty-five thousand pesos. So ka-, kahit executive director ka, may kita ka pa din na five percent sa second generation mo. Okay? O, punta natin ang national director. Hanggang third generation, third level, meron kang kita dyan. So sabihin na natin kumikita lahat yan ng one hundred thousand pesos each. That's two point seven million pesos kasi twenty-seven po yan eh. Nasa ilalim na yan. That's another five percent. So that's one hundred thirty-five thousand pesos. Okay? Corporate director, hanggang fourth level generation meron ka. Kung meron, kung meron kang eighty-one na subscribers dyan, that's a total of eight point one million pesos kung one hundred thousand ang kinikita ng lahat. three percent ibibigay sa'yo ni Seacrest. So that's two hundred forty-three thousand pesos. At since presidential director ka, ito yung masarap dito kay Seacrest. Ito yung maganda kay Seacrest. Pag presidential director ka hanggang fifth generation, may kita ka. So assuming na nasa two hundred forty-three subscribers yan, kasi nga po nasa duplication of three lang naman po tayo eh. Okay? Lahat yan kumikita ng one hundred thousand pesos, that's twenty-four point three million. three percent ibibigay sa'yo ni Seacrest, that's seven hundred twenty-nine thousand pesos. So ibig sabihin kung presidential director ka, lahat ng generation from first to fifth generation, sa'yo po yan mapupunta at potentially pwede ka kumita ng seven digits per month.
Yan po ang nakakakilabot dito kay Seacrest. Kaya kayo po ay nilalayo ng mga dream stealers, ng mga ka-, mga pwedeng kumausap sa'yo na wag nang ituloy si Seacrest. Kasi nga po, pag kayo po ay kumikita na dito, hindi na talaga kayo titigil. Okay? Kasi ayan ang pwede nyong kitain after a few years. O kayo po ay nagtsatsaga magbayad ng S S S, Pag-ibig, PhilHealth, nagtsatsaga po kayo magbayad ng kuryente, ng tubig, ng internet, ng wifi. Okay? Dito kay Seacrest, ayan po oh, pwede kang kumita, di ba? Kung kailangan nyo po magbayad ng wifi dahil kailangan nyo ng internet, kailangan nyo magbayad ng tubig dahil kailangan nyo maligo, kailangan nyo magbayad ng kuryente dahil kailangan nyo manood ng T V, hindi nyo din, hindi nyo po ba kailangan kumita? Di ba? Hindi nyo po ba kailangan kumita para magbayad kay Seacrest? So kung tatrabahuhin nyo po ito, ayan na po. Okay? So again, hindi ko kayo hinahype. I'm more on the strategies part, not the hyping, not the hyping coach, okay? Pinapakita ko po sa inyo yung figures, okay? Kung magkano po ang pwede nyong kitain dito kay Seacrest kung gagawin nyo po ang napakasimple, napakadaling strategy na to. Tatlo lang po talaga, okay? So what's in it for me? Alright? Kung gusto mo ng long term, hindi sayang ang pagod mo dito dahil pwede mo ipamana ang kita mo dito. Kaya kung ako sa'yo, yung access mo kay Seacrest, i-share mo yan sa family member mo para if worst case scenario, may mangyaring masama sa'yo, knock on wood, okay? At least, meron kang maiiwan sa kanila. Alright? Kaya dito po kay Seacrest, i-consider mo siya as your life plan. Kung wala kang insurance, wala kang H M O, wala kang memorial, wala kang educational plan, o kahit anong plan pa yan, huwag ka papayag na wala ka ding Seacrest. Biruin mo, six hundred pesos lang to per month, to, pero ibibigay sa'yo more than that. Sa umpisa lang talaga lahat mahirap. Kung si, ano na yan, given na po yan, okay? Always naman po yan. Kahit mag-O F W po kayo, lagi po yan sa umpisa mahirap kasi nga po, um, hindi nyo alam eh, hindi kayo sanay. So ngayon, pinapakita ko sa inyo kung ano kailangan nyong gawin. And dito po, hindi talaga problema ang monthly subscription. Kailangan mo lang maniwala sa sarili mo at kailangan mo lang mag-umpisa. Okay? Kaya get your subscription now, keep your subscription, keep your dreams. Maraming salamat po sa pakikinig at sana na-motivate kita na ituloy mo ang subscription mo dito kay Seacrest. Kasi sayang po eh, wala pa tayong isang taon. Where you are part of the pillar stage. Ang pillars po, ito po yung pundasyon ng isang kumpanya, ng isang building. So alam nyo na kung gaano kahirap itayo ang isang pundasyon ng isang building para hindi po ito gumuho. So being part of the pillars is like an opportunity greater than sa lahat ng opportunities na makikita at makukuha mo. Kaya kung ako sa'yo, keep it, bigyan mo ng halaga, huwag mong pabayaan, Kasi ito ay para sa pamilya mo. Okay? So yun lang. Maraming salamat sa pakikinig. And please like and subscribe. Thank you for watching. God bless po.